Mariel, nagluluksa dahil sa nangyaring ito. Labis ang kalungkutan ang naramdaman ngayon ni Mariel Padilla, dahil sa pangyayaring ito, tila ito na nga yata ang isa sa mga pinakamasakit na nangyari sa kanya ngayong nagdaang Kapaskuhan, kahit ang ilang mga madla ay labis na nalungkot para sa kanya, dahil ang isa sa pinakamamahal niya sa buhay ay pumanaw na. Si Mariel Padilla ay isang T V host actress dito sa mundo ng showbiz. Mas naging matagumpay pa siya nang i-launch niya ang kanyang YouTube channel. Siya ay kasal sa action star politician na si Robin Padilla, kung saan meron na silang dalawang anak na sina Isabella at Gabriela Padilla. Ang relasyon nina Mariel at Robin ay isa sa mga nasaksihan ng mga madla. Sinubok na rin sila ng panahon ang kanilang pagsasama ng mapabalitang naghiwalay. Ngunit mismong si Robin ang humingi ng tawad at pangalawang chance kay Mariel sa national T V, dahilan ng kanilang muling pag-aayos at pangalawang pagkakataob na mag-ibigan. Simula noon ay naging matatag na ang kanilang samahan lalo na't biniyayaan sila ng dalawang anak. Ngunit sa nagdaang Pasko, kung saan sama-samang nagdidiwang ang bawat pamilya, kabaliktaran ang nangyari dito sa pamilya ni Mariel, dahil imbis na mag-celebrate ay nagluluksa ang pamilya nila ngayon. Thanks for always being proud of me, rest now mom, caption nito sa Instagram post kalakip ang mga larawan ng yumaong ina. Inula naman ito ng pakikiramay ng kapwa niya celebrities sa comment section, gaya nga nina Alex at Toni Gonzaga, Margie Barreto, Jhong Hilario, Pokwang at marami pang iba. Base sa post ni Mariel December twenty-three, ngayong taon na maalam ang kanyang ina, hindi naman ito idinetalye kung ano ang rason ng pagpanaw ng kanyang mahal sa buhay. Isa ang pamilya nila Mariel ang naapektuhan noong nagdaang pandemya, dumating pa umano sa punto na nagastos nila ang kanilang ipon, para sana sa pagpapaaral ng kanilang anak. Bukod pa dito ay pinasok rin ni Mariel ang pagtitinda noon ng mga karne, para tulungan umano ang kanyang asawa maghanap buhay dahil nahihiya na daw siya rito. Isa rin siya noon sa mga nagla-live selling ng mga mamahaling gamit, partikular na ang mga bags. Sa kabilang banda, hindi makapaniwala si Mariel noon, nang maging top one ang kanyang asawa noon sa nagdaang eleksyon sa senatorial candidates. Ngayon ay masasabing naging malungkot ang Pasko ni Mariel, dahil sa pagpanaw ng kanyang ina.